Pang-akad na yung mga kano.
Ang sarap ng tinola.
Hmm?
Hmm.
Boss,
Hmm.
saan ka na naman napadpad?
Binis, binisita ko lang tong ano, tong farm namin kay total nakabakasyon naman tayo.
<laughs>
Binisita ko kay ang gaganda ng mga talong, oh.
Talong, kangkong, ampalaya,
Oh. Tapos yung mga tauhan natin ay sinama ko na dito para ano, para magbudol fight tayo, para syempre minsan lang tayo umuwi.
Sana all.
At doon naman sa kabila, doon, doon sa kabilang bangir, oh, doon naman yung asyenda natin kay maraming kabayo doon.
kabilang banger. <laughs>
Ayan, malapit na sila mag-harvest, oh. Ayan, may mga ano na, oh. Kaya yayaman na naman tayo dito. Kakapera na naman tayo kahit nakabakasyon.
Sana all.
Oh, diba? Ang laki, ang lawak nitong lupain natin, oh. Lupain natin kunwari. <laughs>
Nakikilupain ka.
Tapos meron pa tayong manukan doon na manukan nila.
Matuk manukan mo na manukan nila.
Oo. Oh, manukan nila. Manukan natin ma'am, ngayon, bukas sa kanila na yan. Oh, tapos tapos meron pa tayo dito sitaw,
Kaayos talaga pala pag nagbablog eh.
Sitaw. Doon, sitaw.
ampalaya, kalabasa, uh, sili, basta sari-sari. Kulang na lang dito yung ano, mani para maging bahay kubo na yung kanta. O, tingnan mo naman, dami, oh.
Papaya.
Ang lawak talaga. O, di ba? Ang lawak ng lupain ko ngayon, bukas sa kanila na.
Sana all.
Sa akin ngayon, bukas sa kanila. Ano, ano bang tawag mo dito?
Bugnay.
Bugnay.
Mm-mm. Ang sarap.
Yung kulay purple.
Para siyang blueberry. Silok. Oy, may langgam, may langgam, may langgam, may langgam.
Bitabi.
Para siyang blueberry.
Ganun. Ew. Okay lang? Be, plenty ko.
Maasim.
Yung purple.
Maasim.
Mm.
Tikman natin to. Di ba nakakalason to?
Hindi.
Lado ka?
Mm-mm.
Ne, ipalapit ne.
Masarap pag may asin.
Ang tamis ng itim.
Mm.
Ang tamis. Tikman mo. Ito, oh.
Mm. Mm.
Picture ka ni. Ganyan.
Baka binabahayan na ng ahas dyan.
Binalatan na.
Ayan, dami pala, oh.
Mayroon?
Oh, see? Sabi ko sa'yo, eh.
Shucks!
Sabi ko sa'yo, maraming ahas dyan sa kawayan.
Wala na.
Basta kawayan. O, dahan-dahan ka lang, ah.
Wala naman.
Ayan, oh.
Tapos, video mo.
Oh.
Ganito.
Oh, malaki yan. Yan ang ahas to.
Ito yung ano na, pinaka ano, ulo.
Ala, tingnan mo, oh.
Ito na yung pinakaulo niya. Ito yung bunganga
Oh.
Oh my God.
niya, oh.
Oh, yan na yung pinakaulo niya.
Oh, ito yung mata.
Mm.
Nadamot pala. Ala.
Isang buo nga. Isang buo niya.
Ayan, baby labong. Meron na kami pang ulam maming hapon.
Dandan ka dyan.
Tignan mo, may, may fresh water pa sila dito. Oh. Fresh water yan. Galing bundok yan. Hmm. Solve talaga yung pagpunta.
Ay, mga ami, oh.
Solve talaga tayo yung pagpunta natin dito sa bundok. <laughs> Solve na solve talaga.
Sana all.
Uh-huh. Sarap. Magluluto tayo ng native na manok.
Tinola.
Ayan si Chef uh, Mama Sara.
Mmm, yummy.
Ayan, i-check na natin kung luto na tong tinola. Ay, abaw.
Mmm, yummy.
Wow. Tapos meron pang isda dito. Inihaw na isda tsaka pusit.
Mmm, yummy.
May pusit pa doon. Yun. Heh. Solve na naman tayo dito. Lalaki na naman tiyan natin. Ha!
Ay, ara pala.
Okay guys, ready na?
Hmm? Ay, oh, mag-
Pula po doon kami.
Wow. Ganda ng presentation.
Mm.
Yummy. Mm. Ano to? Ulamin pa rin to?
Hindi sa soda.
Ne, ito? Ulamin, ulamin pa rin to, ne?
<laughs> Sa soda.
Ah, sa soda. Kala ko ulamin pa rin yan.
Ako no.
Ayan. Ganito ang buhay dito sa bundok.
Oo nga, masarap nga yan, Joy.
Para-paraan lang talaga si. Oh!
Oo, atagay mama.
Ah! Dito masarap magsabaw.
Sana all.
Yeah.
Sabaw ng nyog.
Tunay na
Ah.
Mmm, yummy.
Ah!
nakita yung kay
Para-paraan lang yan guys.
Pang-akat na yung mga kano.
Ang sarap ng tinola.
Akong kutsarita din.
Grabe.
Rao.
Mhm.
Jojo, abot na yung baso, Jojo.